Ito ang Radyo Pilipinas World Service. Radyo Pilipinas World Service. Ang online digital platform station ng Presidential Broadcast Service. Bureau of Broadcast Services. Radyo Pilipinas World Service. Nagsisilbing makabagong tulay sa paghahatid ng balita, impormasyon at mga programa para sa mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Gamit ang online services sa inyong mga social media application. Radyo Pilipinas World Service. Ang online digital station ng Pilipino. Para sa Pilipino, san mang dako ng mundo. Magandang araw mga kababayan. This is Dante Klink II, Chairperson of the Commission on Filipinos Overseas. The CFO is the government agency that helps Filipino immigrants prepare for a successful life overseas. Unlike other migrant focus agencies, the CFO plays a unique role in strengthening the economic, cultural, and political ties between Filipinos overseas and the Philippines. Even before our Kababayan leave for foreign lands, CFO equips immigrants with information and helps them easily integrate into their destination countries and prepares them to become successful ambassadors of Filipino culture and excellence. For us at the Commission on Filipinos Overseas, the global filipino diaspora is an untapped resource beyond remittances waiting to be unlocked for intellectual cultural and national growth as we strengthen a fabric that connects the global filipino community through various programs and initiatives we transform the challenges of brain drain into opportunities of brain gain the cfo seeks to nurture the strong sense of filipino community across the globe while also encouraging them to contribute to the nation's development We thank Radyo Pilipinas for giving us this platform to the challenges and triumphs of migration and development. We hope that the global Pinoy will be made aware of the programs and services that empower them toward meaningful migration and pave the way to immigrant success. Tandaan kabayan, para sa inyo ito, mabuhay ang bakong Pilipinas. Ito na ang programang mag-uugnay sa mga Pilipinong naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo. Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Servisyong hatid ng Commission on Filipino Overseas at Radyo Pilipinas World Service. Ang programang magtatampok sa mga proyekto at serbisyo publiko upang mapalakas ang ugnayan ng milyong-milyong Pilipino sa kanilang bansang pinagmulan. Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service tinig ng bayan lakas ng katotohanan. Himpapawid na may layuning paglingkuran ang mamamayan. Sa bawat kwento may diwa ng serbisyo. Sa bawat balita may puso at paninindigan. Ito ang Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service. Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw sa lahat ng Pilipino saan mang panig ng mundo. Ito ang tambalang RC Carrera at RK Peralta. Kayoy nakikinig sa serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas, handog po ng Commission on Filipinos Overseas at ng Radyo Pilipinas World Service. Ngayon ay Tuesday, April 1, 2025. Magtungo po tayo sa mga balitang may kinalaman sa ating mga overseas Pinoy. Nandito na ang mga mahalagang balita at anunsyo mula sa Commission on Filipinos Overseas. Balita CFO. Balita CFO. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service. CFO meets with Filipino-American advocates on US Medicare portability. 2024 Presidential Awardee engages with CFO on potential collaboration with Linkapil program and STEM initiatives. CFO and Go Negosyo, nagsanib puwersa para sa pagnenegosyo ng mga Pilipino sa ibayong dagat. CFO kaagapay ng mga repatriated OFWs sa kanilang pagbabalik mula Myanmar. Nandito na ang mga mahalagang balita at anunsyo mula sa Commission on Filipinos Overseas. Balita CFO. Balita CFO. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service. The Commission on Filipinos Overseas continues its efforts to explore the possibility of U.S. Medicare portability Holding key consultation meetings with government agencies, private hospitals, and Filipino advocacy groups, CFO Secretary Dante Linkang II led discussions on potential collaborations to allow Filipino-American retirees to use their Medicare benefits in the Philippines. CFO remains committed to working with stakeholders to turn this initiative into reality, ensuring better healthcare access for overseas Filipinos. while boosting the local healthcare and medical tourism industry. In other news, renowned scientists and 2024 Presidential Awards for Filipino Individuals and Organizations Overseas PAFIO Awardee under the pamana ng Pilipino Category Dr. Jane Y. Gerardo Abaya met with CFO Secretary Dante Klink Ang II to discuss possible partnerships in STEM education and the lingkod sa Kapwa Pilipino or Linkable Program of the CFO. She aims to provide educational materials, ICT equipment, and lectures to Filipino students and teachers. advocating for stem development in the philippines dr gerardo abaya also called for a stronger network of pia awardees to sustain engagement and create impactful projects benefiting both overseas and local Filipinos. CFO has pledged full support in facilitating these initiatives. Balitang partnership po pinalakas ng CFO at Go Negosyo ang kanilang ugnayan sa isang kasunduang naglalayong paigtingin ang pagnenegosyo ng mga overseas Filipinos at kanilang pamilya. Formal na lumagda sa isang Memorandum of Understanding ang CFO at Go Negosyo upang suportahan ng ating mga kababayan na nais magsimula ng negosyo. Ayon kay CFO Secretary Dante Klink ang the second, layunin ng kasunduan na pag-ugnayin ang mga Pilipinong negosyante sa Pilipinas at sa ibang bansa upang mapalakas ang small-medium scale businesses dito. Kasama na din sa inisyatiba ang mentorship, coaching at networking programs upang higit pang mapaunlad ang entrepreneurship sa hanay ng mga Pilipino sa ibang bansa. Magtungo naman po tayo sa Balitang Asya. Sa patuloy na pagsuporta sa ating mga repatriated OFWs, tinulungan ng CFO ang mahigit sa dalawandaan nating kababayan na nailigtas at napauwi mula sa bansang Myanmar. Sila ay mga biktima ng forced labor at human trafficking. Personal na nakausap ni CFO Secretary Dante Link ang II ang ilan sa mga repatriates upang marinig ang kanilang mga karanasan sa Myanmar at masuri ang kanilang kalagayan at mga pangangailangan. Maliban sa logistical support at counseling services, ang CFO ay nakikipagtulungan din sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at patuloy na nagsisikap upang matulungan ang ating mga kababayan na, na makabalik sa kanilang normal na pamumuhay. ...dito sa Pilipinas. Alamin ang mga serbisyong inihahati ng Commission on Filipinos Overseas. Serbisyong CFO. Dito lamang sa Radyo Pilipinas World Service. Ayan partner, muli po nating pinasisigla ang talakayan... ...dito sa Serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Ngayong araw pag-uusapan natin... ...ang Filipino Dataspora ng Commission on Filipinos Overseas... ...at kung paano natin magagamit ang datos... ...upang mas maintindihan at matugunan ang pangangailangan ng ating diaspora community. Tama ka dyan, partner. Actually, ngayong araw, pinaunlakan tayo ngayong umaga ng ating espesyal na panauhin mula sa CFO. Isa siya sa mga eksperto sa larangan ng migration at data. Let's welcome Director Rodrigo or Rod V. Garcia Jr. from the Policy, Planning, and Research Division ng CFO. Magandang araw, Director Rod. Thank you for your time and welcome to Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas, Sir Rod. Ah, magandang uh, umagarin po sa inyo uh, RK and RC. It's good to be here and it's good to finally see uh, the both of you. And uh, thank you for having us here and talk about some of our initiatives. Director Rod, bago natin talakayin ang Filipino Data Spora, bigyan po muna natin ang ating mga viewers and listeners ng background about sa CFO. Kailan po ba na-establish ang CFO? Bakit may CFO? Para sa ating mga masasugid na followers, ano po ba yung CFO or Commission on Filipinos Overseas at ano-ano po yung mandato nito? Yes, uh, salamat no buti at natanong mo yan. No? At shoutout din sa ating mga kababayan, lalo na sa ating mga immigrant clients na nasa North America, as well as sa Europa and sa Australia. Maraming salamat po sa inyong uh, uh, pakikinig at panonood ng aming programa. Ang CFO ay nagumpisa noong 1974 bilang Office of Immigrant Affairs under the then Ministry of Labor and Employment. Uh, dahil po sa dami ng mga Pilipinong umaalis, para hindi lang magtrabaho kundi manirahan na isipan po ng gobyerno na bigyan din sila ng uh, isang opisina na kakalinga sa kanila. Ngayon noong 1980 dahil sa isang state visit po noon ni uh, dating presidente Marcos Sr. nung nagpunta siya ng Hawaii, nag-request ang mga Pilipino doon na halos karamihan sa kanila sa ay Ilocano at uh, nag-request nga ang mga kababayan natin doon na baka magkaroon ng isang dedicated isang ahensya para lang tutugon sa mga immigrants natin. So pagbalik po ng no, Presidente Marcos Sr. ay inatasan niya ang batas sa uh, ang ating uh, ano, ang ating lehistalatura na magpasa ng batas. At ito nga po nung June 16, 1980 ay uh, isinabatas ang Republika ng uh, ang batas pambansa bilang 79 na nagbibigay ng legal basis para sa pag-establish ng isang dedicated uh, agency na tinawag noon na Commission on Filipinos Overseas. So ating maalala noong 1980 wala pa po yung phenomenon ng OFW kaya mm -hmm. ang tawag collectively sa kanila ay Filipinos Overseas. Ngayon maraming nagtatanong bakit may CFO meron na nga mga ibang ahensya at tumutungon. Ah uh, gusto lang nating pong ipaalala na sa lawak ng ating mga kababayan sa dami po nila no i uh, sinakatuparan ng ating uh, pamahalaan na magkaroon ng mga specific government agencies na nakakalinga sa kanila no pag sinabi kasi nating Filipinos overseas hindi lang natin pinag-uusapan ang mga OFW's although marami sila no kaya nagkaroon na ngayon sa para diyan at the other end of the spectrum ay meron ding tayong mga Filipino immigrants na for sure lahat tayo may kamag-anak na permanente tayong tumitira sa ibang bansa Ayan. Sir uh, Sir Rod maraming salamat ha kasi nabigyan Rod lang. Oh, ayan Rod, na nabigyan kami ng uh, background ang establishment, mandate at mission and vision ng CFO. Mm -hmm. uh, lalo na 'yung sa batas pa mas bilang 79 na nasa, nasabi mo kanina. Ngayon, mm -hmm. marami pong mga Pilipino ang hindi pa familiar sa CFO regarding naman po uh, sa ating mga pangunahing kliyente. Mm -hmm. So, na-mention mo kanina parang may Difference ang permanent migrant sa mga overseas Filipino workers So, sino-sino po ba? ang pangunahing kliyente ng CFO, Actually, RK, magandang mm -hmm. tanong yan kasi nabanggit ni Sir Rod kanina na June 16, 1980 ang founding anniversary, Sir, ng CFO. Yeah. So, malapit na, di ba? Magpo-45th anniversary na ang CFO. Mm -hmm. So, balik tayo sa tanong, Sir. Sino-sino nga na, po sino yung kliyente ng CFO? Tama. So, ang CFO ay isa June bride, no? Kasi oh, oh. ang anniversary niya ay uh, June 16 din. And then... Uh, Oo, balikan natin. At sino nga ba ang CFO? Kasi nga ang kliyente na ito ay mga immigrants, mga Pilipinong pinetition na or collectively mas kilala siya sa local parlance na ito mga mm -hmm. nagpo-for -fo good. Di ba ang natin ay nagpo-for good na sa ganito, nagpo-for good oo. na si ganyan. And then yung mga nakapag-asawa ng foreigner na aalis ng Pilipinas at titira sa ibang bansa okay. Ito yung mga pangunahing kliyente ng CFO Kasama rin dito yung mga USJ1, Exchange Visitor Program participants Dahil sa ating bilateral at treaty mm -hmm. uh, sa Estados Unidos at 'yung mga pumupunta sa mga iba't ibang bansa sa Europa under the cultural program Oo. called Opere. Pero ang pangunahing kliyente ng CFO ay 'yung mga Filipino immigrants permanent Oo. residents. Dagdag lang na tanong ah, uh, partner. Yes, ha? Rod, uh, ang tanong ko lang dito regarding dyan sa nabanggit mo. Meron kasi tayong immigrant at emigrant. Ano ba 'yung difference nito? Kasi ah, laging okay. laging nalilito minsan ang akala nila mali lang 'yung spelling mm. eh. tama, Pero tama. para sa mga listeners natin may kaibahan po yan eh, ang emigrant at immigrant. Uh, Rod, baka pwede mo kaming bigyan. Oh, ah, magandang na. tanong din yan, RK, <laughs> oh, no? basic yan sa mga kliyente nating nagpupunta ng opisina, halos araw-araw mm. kasi 400 families and clients yung fina facilitate Madami natin sa pala. Madami pala, ang daming kliyente At RC o. tama, kapamilya to na umaalis sa at hindi mo alam kung kailan babalik. Ang uh, ano namin diyan, ang biroan namin diyan ay hindi lang sa spelling nagkakaiba yung letter E. Pag sinabi mong letter E, Emigrant ibig sabihin, it it more of, it denotes a place, a condition, a mm -hmm. temporary condition. Kasi papaalis pa lang sila, pero hindi pa sila nakakaalis. Mm -hmm. So, habang nasa Pilipinas pa sila, which we call country of origin, letter mm -hmm. E to designate their current status of mm -hmm. emigrant But once they left the country and arrive at their countries of destination na tinatawag, once emigrant. they landed then, there, mga tinatawag natin fresh of the boat, mm -hmm. ay nagiging I Immigrant. na yung uh, E mm -hmm. to denote yung shift of their current immigration status. So, once mm -hmm. they set foot uh, on the ground, mm -hmm. magiging immigrant na sila. Sir Rod, uh, thank you for that. Uh, bago tayo tumungo sa ating mm -hmm. next question, gusto ko lang din pong malaman, Sir um since uh, ang CFO po or, or uh, ang CFO ang kliyente niya ay emigrants or immigrants ano naman po ang kaibahan noon sa uh, DMW so hmm. sir i clarify ko lang pag sinabi po bang CFO emigrants and immigrants po yung keyword and then pag sinabing DMW uh, or OWA o FW tama ka Arsino at magandang tanong din yan no kasi sa lawak at laki ng ating uh, overseas Filipino population ay kailangan ng mga ilang ahensya para tumugon sa kanilang mga pangangailangan. Ngayon sa gobyerno may tinatawag tayong ano, isang one government a uh, migration agency family. So kumbaga sa isang pamilya no, magkaka magkakapatid ang DFA, ang DMW at OWA at ang CFO. Alam naman natin na ang kliyente natin na banggit ko na no, ang DMW rin ay katuwang natin although focus sila sa mga temporary workers. Tinatawag nating OFWs, Overseas Filipino Workers to include yung land-based and sea-based workers. Ngayon, ang OWA naman ay welfare fund na attached agency ng DMW. Kailangan kang maging member ng OWA para makareceive ng benefits. Mm -hmm. Ang DFA naman, uh, aside ang kanyang mandato ay pakikipag, uh, pagpapalakas ng ugnayan natin sa iba't ibang bansa, uh, isa pa rin niyang... Uh, Uh, one of the pillars of uh, the diplomatic functions ay pangalagaan ng kapakanan ng lahat ng mga Pilipino. Mm -hmm. So once abroad, no, DFA ang first uh, uh, agency that looks after their welfare regardless of their status mm. so, Ulitin ko uh, lang po uh, partner mm. so pag CFO again Filipino emigrants or immigrants yes, pag DFA all Filipinos Yes regardless pag of their regardless, status Opo so DMW and OWA o uh, OFW's naman po sila and their families uh, yes. Sir how about yung BI sir ano po yung pinagkaiba ng CFO sa BI or Bureau of Immigration uh, Ang BI naman is more of border control no Sila yung mm. uh, ating uh, vanguards at the gates of our airport sila yung first uh, first and last checkpoint natin mm -hmm. sa mga umaalis at pumapasok sa Pilipinas so more uh, more of regulatory yung kanilang okay. uh, pagpa-facilitate ng Oo. entry and exit ng mga taong pupunta o lalabas ng Pilipinas. At shout-out sa ating mga kaibigan, matatalik na Aho. kaibigan, nasa DMW. Wow. No? <laughs> They're very good friends of the CFO as well as sa DFA. Yes, Thank you so much, Rod. Napakalinaw ng pagdistinguish ng CFO sa ibang migrant uh, service, serving agencies ng ating bansa. So, pumunta na po tayo sa pinaka parte mm. ng ating uh, discussion ngayong araw. Ano mm. po ba ang Filipino data spora ng CFO at bakit ito mahalaga para sa ating mga kliyente at kababayang Pilipino sa ibang bansa? Uh, yes, RK. Tama yun. No. Data spora is a play on two words no, mm -hmm. na pinagdugtong namin. Data and diaspora. When we say diaspora kasi, it means the collective population of all overseas Filipinos residing or working abroad and then data because alam naman natin na we uh, have a lot of numbers mm -hmm. but we want to tell their stories through the numbers that we generate no so through the numbers we want to create stories celebrating their triumphs, celebrating their stories at the same time to educate people on who they are what they do uh, where are they living it's part of the initiative that uh, the secretary secretary Kling uh, has in mind no when mm -hmm. uh, we ask when he asks How can we tell our story through the numbers? Mm -hmm. So ito yung pinitch namin na program sa kanya, Filipino Data Spura by starting with the most number of countries, the top destination countries where they're coming from. We all know na ang number one client natin ever since ay ang ay ang United States mm -hmm. of America, US mm -hmm. talaga. That's the main bulk of uh, our uh, uh, our clients followed by Canada. Uh, and then Japan dahil marami rin tayong mga mm -hmm. marriage migrants followed by Australia, Italy, New Zealand, United Kingdom, Germany, South Korea and Spain. So mm -hmm. yan ang top 10 countries of destination na uh, pinupuntahan po ng ating mga kliyente. Napakagandang layunin, partner ng Filipino Data Spora. Alam naman natin kasi na ang CFO, dito nag-register yung mga immigrants natin and nagkakonduct din sila ng PIDOS. So, gaya ng sabi ni Sir Rod, through the numbers that we collect, uh, nagagamit natin yon yung mga datos na yon mm -hmm. sa pagbuo ng mga polisiya at programa ng ating pamahalaan. Pero, Sir Rod, doon sa sinabi ko, paano po ba natin nagagamit yung mga datos na yon para makagawa ng mga policies ng government? tama tama magandang uh, punto yan arsino. so pag nakikita kasi natin yung mga numero kung saan sila madalas na probinsyang pinanggagalingan mm -hmm. tulad sa ating datos halos karamihan sa kanila ay nanggagaling sa Pampanga, Cavite, Pangasinan, Cebu, Laguna, mm -hmm. Rizal, Bulacan, Ilocos Norte at Batangas ito yung mga top 10 uh, provinces of destination mm -hmm. nila no na ipapamahagi natin sa ating mga katuwang na local government na maglaan din ng programa mm -hmm. para sa mga immigrants nila. Alam natin na may programa para sa so OFWs, ang pakiusap natin ay isama rin sa kanilang programa at serbisyo yung mga umaalis uh, na immigrant pero Correct. kababayan pa rin natin Sama. sila na ano, So through our numbers binibigay natin ito sa ating mga fellow government agencies like DFA mm -hmm. to our legislators so that we can craft programs and services mm -hmm. for them. Dahil din sa data na to kaya natin na i-push na isama ang mga overseas Filipino nung isinasagawa ang uh, Filipino Centenarian Law. So yung Centenarian Law na nagbibigay mm -hmm. ng 100,000 sa ating mga lolo oh, at lola oh. na na deserve uh, nila yes, yung partner. Tama, na naging 100 years old pinaglaban ng CFO na isama yung mga overseas Filipino kasi sabi namin base sa aming data, marami pa rin sa kanila ang tumutuntong sa golden age of 100 oh. at marami rin po tayong nabigyan mm -hmm. through uh, CFO no? Ah uh, ng uh, benepisyo ng overseas centenarian provision ng centenarian law Oo partner, kasi totoo yun Sa pamamagitan kasi ng data, nalalaman natin yung critical needs ng yes, ating yes. mga kababayan. So, dahil sa mga data na 'yon, na ah, gaya ng sabi ni Sir Rod, tutulungan natin itong mga kababayan natin Yama. para makapag uh, maka makagawa yung mga policy makers natin and uh yung mga senators natin ng mas maraming uh, batas para hmm. sa kanila. Partner, gusto ko lang dumako na kaagad dito sa ano, pangunahing concerns natin hmm. no, ng ating Filipino communities abroad. So Rod, paano ba ang mga pangunahing concerns ng ating Filipino community abroad at paano ito tutugunan ng CFO at ng ating pamahalaan? Yes, maraming salamat Artie. No, maraming nga sa kanila ang nagbabakasyon dito at gusto nang magretiro. Kaya isa sa mga uh, pinapa-advocacy natin sa kanila ay mag-reacquire sila ng kanilang uh, dual hmm. citizenship no. Alam natin na marami sa kanila ang naging naturalized na yes, citizen. Tama. Pero ang uh, isa sa mga advocacy ng uh, CFO ay dahil Tumulong tayo sa pagsasabatas ng Dual Citizenship Law noong 2004. Mm. Sabi natin sa kanila kanilala ng mga nasa Amerika at Canada na mag-reacquire kayo kasi walang epekto sa inyong current citizenship. no oh, oh. So, reacquire yung uh, Filipino citizenship Filipino, para bumalik sa inyo yung economic rights and political rights. Tana at isa pa, yung overseas voting, mag-election -e na naman, eligible silang bumoto sa party list and senators natin. Uh, ang other ano po nila concerns nila like yung sa mga U sa mga U.S citizens natin mm -mm. mga fil na kababayan yung portability of Medicare. Tama. Oo para magamit naman nila yung kanilang health benefits dito even beyond after 6 months. Kasi mm -mm. up to 6 months lang yung lable, ilagi ilagis abroad. Para mm -hmm. makapag-claim ng, uh, phil, uh, ng uh, Medicare benefits So ang sa atin ay gusto nating ilabi sa US government Na palawakin pa, palawigin pa para anytime Kahit ilang taon silang tumira dito, forward pa rin sila Magandang inisiyatiba Ako. yan uh, Napakahalaga kasi talaga ng datos, mm -hmm. partner mm -hmm. So yes, yes. Sir Rod, um, uh, ano po ang hinyong huling mensahe na lang Sir Rod Para sa ating mga kababayan And mga Filipino community natin sa ating diaspora Yes uh, RC no so ang uh, uh, una nagpapasalamat tayo sa kanila mm -hmm. no malayo man sila pero malapit pa rin sila sa ating puso So patuloy po tayong naglilingkod para sa kapanan ng at kapakanan ng ating mga Filipino immigrants mm -hmm. at nakatuwang uh, po ng ating pamahalaan na uh, pinapangunahan ng ating mahal na pangulo at ating mahal na kalihim ay patuloy pong naglilingkod at nagsiserbisyo ang CFO para sa ating mga Filipino immigrants uh, at uh, maraming salamat din thank you for having me here RK and RC mm -hmm. uh, it's finally good to see both of you in wow. person no? I'm, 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 I'm I'm just so uh, ano uh, honored uh, being here Maraming salamat uh, Maraming maraming salamat din po uh, Director Rodrigo Rod V. Garcia Jr. ng PPRD uh, ng CFO sa inyong pagbabahagi ng mahalagang impormasyon So bago tayo magtapos dyan iniimbitahan lang natin uh, ang ating mga tagapakinig na makakuha ng o gusto makaalam ng mas marami pang impormasyon sa Commission on Filipinos Overseas ukol sa migration at CFO Bisit bisitahin lamang ang aming website www.cfo.gov.ph O i-follow kami sa aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok, and YouTube na at cfo Gov .ph. BH. Ayun so again maraming salamat uh, Director Rod Garcia Jr sa inyong pagbabahagi ng mahalagang impormasyon mga kababayan. Tandaan natin ang tamang datos ay daan patungo sa mas epektibong mga patakaran para sa ating mga overseas Filipinos. Tunay yan, partner. Kaya sa ating mga kababayan na nasa iba't ibang panig ng mundo, patuloy nating pinapalakas ang ating mga programa at mga serbisyo sa CFO tulad ng Filipino Data Spora para sa inyo. At hinihikayat namin na kayo ay makibahagi sa ating Filipino Data Spora. CFO sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service. At nagdaan na naman ng isang araw ng pagsasahim papawid para sa ating mga kababayan. Sa bawat kwento, bawat impormasyon at bawat serbisyong hatid namin, layunin naming mapalapit ang gobyerno sa bawat Pilipino saan mang panig ng mundo. Tandaan kababayan, basta't balita at serbisyong publiko, CFO, kasama mo saan man sa mundo. Hanggang sa muli, ito ang Serbisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Narito na ang programang mag-uugnay sa mga Pilipinong naninirahan sa iba't ibang panig ng mundo. Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Servisyong hatid ng Commission on Filipino Overseas at Radyo Pilipinas World Service. Ang programang magtatampok sa mga proyekto at serbisyo publiko upang mapalakas ang ugnayan ng milyong-milyong Pilipino sa kanilang bansang pinagmulan. Servisyong CFO sa Bagong Pilipinas. Dito sa Radyo Pilipinas World Service.